Good morning, sir, maayong buntag, boss. Iba pang pagbati kanilang binibigkas. Sa pagdating sa bahay nyo nang wala sa oras, dala-dala ang mga bagay na nais nyong mabukas. Sino ba sila? Silang sa init at ulan kumakamada, gamit ang bago o di kay lumang motorsiklo. Sa maputik na daan o simentado umaarangkada upang mahatid order mong sa Shopee o sa Lazada. Bigyan natin ng linaw ang tulad nila. Sila ay delivery riders, hindi yan mga business owners. Order mo sa online, di sila ang nagtitinda. Pasalamat ka kung tinatamad ka, gusto mong bilhin, hinahatid nila. Mga nanay, tatay, ate at kuya, isama na natin lolo at lola. Kung sa order nyo ay na-scam kayo ng sobra-sobra, ikaw ang nag-check out niyan kaya wag tanga. Huwag pagalitan at sumbatan, laman ng parcel wala silang alam. Pagkat yan ay nakabalot na ng mahawakan, maliban na lang kung pwede yang buksan at tingnan. Napakaraming nagmumukhang walang alam. Riders ba naman ang pinapagalitan sa mga order nilang scam, ang tatapang pa halatang kulang sa kaalaman. Saludo ako sa mga kapatid nating riders. Sana'y maging kalmado sa lahat ng panahon. Alam kong nais nyo lang sa araw makaipon, kaya sana huwag patulan tulad nilang matatapang. Ako'y isa sa libo-libong sa inyo'y umaasa sa maayos na pagdating ng parcel ko. Laging trabaho'y gawin ng buong puso upang maiwasan ang away at gulo. Sa mga namimili sa online shop, suriin ang produkto at magbasa kayo. I-click ang reviews ng napiling shop, pati mga komento sa bibilhing produkto. Huwag pairalin ang kamangmangan, ang delivery riders naghahatid lamang. Kung may reklamo ay ilaan, i-report ang seller sa kinauukulan.